Heto nga daw ang mga dapat na gawin ng team ng Dallas Mavericks sa game number 2 ayon kay Kyrie at pati na rin kay Luka Doncic. Well, marami namang nagsasabi ng kanilang mga dapat na gawin, maraming breakdown, mga idol, about nga sa dapat na adjustment ng team ng Dallas Mavericks in order for them to win game number 2 at ma-tie ang serye. Pero wala nang mas iba pang mas better, mga idol, na malaman kung ano ba daw ang dapat na gawin ng team nito ang Dallas Mavericks kung hindi sa mismong mga player na nga nila, at hindi lang sa kanilang mga player kung hindi sa kanilang mga star player. At ating uunahin nga ang mga nasabi ni Kyrie Irving. Sabi ni Kyrie, in order for them to have a better performance sa game number 2 laban nga dito sa Boston Celtics kumpara sa kanilang ginawa sa game number 1 ay dapat daw magbigay sila ng atensyon on how they will prepare coming into this game number 2. And of course, sa mga adjustment na ibinigay sa kanila ng kanilang mga coaches at mag-stick nga lang daw sila dapat sa kung ano ang kanilang game plan before game number 2. At dinagdag pa rin ni Kyrie Irving na they have to be aware nga daw ng kanilang kalaban at ang kanilang ginagawa. At sa tingin niya nga daw ay yung naging game number 1 ay nakatulong daw yan. Kumbaga namulat daw ang mga Mavs players sa energy and intensity ng NBA Finals. Dahil naranasan na nga daw kasi ng kanyang mga teammates ang environment dito nga sa Boston Celtics and now they have to soak it all in at matuto nga daw from it. At bumalik nga daw sa kanilang dating ginagawa na playing their brand of basketball, the Dallas Mavericks basketball. They are ready na nga daw talaga sa challenge na hatid ng team ng Celtics for game number 2. And then ito naman si Luka Doncic, ayon sa kanya ay dapat daw sa game number 2 ay maging super aggressive sila sa umpisa pa lang ng laban at lalo na nga daw siya. Dapat sa umpisa pa lang, pagka-tip off pa lang ay aggressive na itong si Luka Doncic para nga daw ma-open up ang kanilang passing game at pati na nga rin ang lob passes nito nga ni Luka Doncic nang dahil talaga nga namang tinake down ito, sinut down ng team ng Boston Celtics sa game number 1. Sabi nga ni Luka, nung game number 1 daw sa umpisa ay little energy ang kanilang pinakita. Kaya naman di ba mga idol, nakita nga natin na tambakan, dominahin sila ng team ng Boston Celtics sa first quarter pa lamang na umangat nga sila by 17 points. Sabi pa ni Luka, they have to be better nga raw talaga pagdating sa pag-uumpisa pa lang ng laban. Dagdag pa ni Luka Doncic na dapat nilang gawin sa game number 2 in order to win ay dapat they have to communicate more on the court. Mag-usap pa sila mga idol and they have to stick together nga daw at lalo na nga daw kasi ang team ng Boston Celtics at ang kanilang crowd ay grabe nga mga idol sa pag-cheer at ganoon na rin sa pangta-trash talk dito nga sa mga Dallas Mavericks players. They have to be together nga daw ayon na dito mismo kay Luka Doncic. At yan nga mga idol ang mga nasabi ni Luka pati na rin ni Kyrie Irving nang dapat nilang gawin in order to win game number 2 laban nga sa Celtics.